At day 2 ng ating ongoing project dito sa ating Candelaria Small House Project. So syempre nakapaggawa na nga tayo ng ating mga gagamitin na parilya, and then yung mga gagamitin natin sa mga poste, naputol ko na. And then nakompleto ko na rin yung ating mga anilyo, yung ating mga ties para dun sa ating mga poste. And then yung mga kasama kong dalawa, still ongoing pa rin yung paghuhukay nila at tatlo pa lang din kami ngayon. Pero syempre mga boss, mas maganda samahan natin ng tutorial video itong ating gagawin na update sa ating project. So para mas maganda, ay tuturo ko sa inyo mga boss yung 3 adjustment pagdating sa layout natin. So para mas maintindihan ninyo at madagdagan yung idea ninyo kung ano yung mga dapat nyong gawin. So panoodin nyo. So ito naman mga boss, so bali ito magbibigay ulit tayo ng idea naman pagdating ulit sa ating mga foundation layout. So sa nakikita ninyo dito sa ating butterboard, meron tayo ditong tatlong pako. So ngayon, itong mga pako na to, may mga purpose yan kung bakit may mga iba't ibang pako dyan. So actually, na-vlog na natin to dati. So ulitin lang na natin ngayon. So para dun sa mga hindi pa nakakapanood at gusto nyo matuto, may matutunan pagdating sa mga pagle-layout, kung ano yung mga dapat nating malaman, eh panoodin nyo itong video na to, makakatulong sa inyo mga boss to. So ngayon, ito na yung ating tatlong pako. So bali ito, unang pako natin, ito yung linya ng ating finish. Pinaka-finish natin itong tansi na to, unang pako. So ngayon, pagdating sa ating plastering, kinakailangan meron tayong allowance. So itong pangalawang pako na nakikita ninyo, ipinasok natin ng 1 inch mula dito sa finish natin. Pumasok tayo ng 1 inch para allowance natin sa plastering. So ngayon, actually dapat ang standard ng palitada natin, 3/4 lang dapat yung kapal. Pero ginawa nating 1 inch kasi minsan pagdating sa mga sintada natin, maraming nagiging imperfection. So hindi naman natin na perfect talaga na nasa hulog yung ating mga sintada. So kaya ginawa nating 1 inch. Yung 1 inch na ipinasok natin mga boss, yun yung linya ng ating asintada at ng ating mga buhos ng mga poste. So bali, yan na yung magiging linya ng hollow blocks din natin. Okay? So ngayon, yung pangatlong pako naman, ito yung linya ng ating mga anilyo, bakal, ng ating mga poste. Ito yung magiging linyada niya. So pag dapat yung ating mga ties ng ating poste, dito natin itatama. So ngayon naman, nakapasok to ng 4 cm mula dito sa in-adjust natin na palitada, which is linya ng asintada, ito, linya ng asintada, buhos. Dito naman, ipinasok natin siya ng 4 cm. So bakit 4 cm mga boss? Kasi 4 cm yung standard concrete clear cover na nire-required sa atin. So kaya naman, ipinasok natin siya ng 4 cm. Magiging allowance natin yon between sa ating anilyo at dun sa buhos. So bali 4 cm yung allowance natin mga boss, no? So para yung ating bakal ay hindi siya ma-expose sa mga moisture at hindi mabitak yung ating mga poste. So yan, tandaan nyo mga boss ha, napakasimple lang nung tips na binigay ko sa inyo. Tatandaan nyo lang palagi itong tatlong pako na to, which is yung ating finish. And then papasok tayo ng 1 inch para sa linya ng asintada natin. Yung hollow blocks natin, dyan na natin yan ililinya at saka yung linya ng ating mga buhos. And then itong another 4 cm na in-adjust natin yung pangatlong pako, ito naman yung magiging linya ng ating mga anilyo or yung ating mga rebars ng mga poste. So take note mga boss, so kaya nandito lahat ng linya natin dahil yung mga nosing ng mga poste natin is nasa loob. So kaya naman yung 1 inch na in-adjust natin na linya ng hollow block natin ay kapantay ng ating buhos ng mga poste dahil yung mga nosing, gaya ng sabi ko, is nasa loob. So yun lang mga boss, napakabilis lang tandaan para sa pagle-layout ninyo, alam nyo na yung mga gagawin nyo. So bali yung tips na binigay ko sa inyo mga bossing, kung hindi nyo pa nalalaman, kinakailangan kung ano kasi yung nasa plano natin. For example, ang nasa plano natin is 10 meters. Mula doon, papunta dito, 10 meters, kinakailangan 10 meters natin mafi-finish yung ating ginawa. So gagayahin natin kung ano yung nakasulat sa plano. So hindi pwedeng ma-finish natin yan ng sosobra tayo sa 10 meters. Halimbawa, syempre hindi kayo nagbigay ng allowance sa palitada, hindi kayo pumasok, so sosobra na siya. So pwede siyang maging 110.5 cm. So pwede siyang lumampas. Okay mga boss, so yun yung pakatandaan ninyo. So kaya kinakailangan talaga dapat meron tayong adjustment pagdating sa ating mga layout. So napaka-importante niyan, lalong-lalo na sa mga beginners natin na gustong matutong mag-layout. Tandaan nyo yan.